Hayan, isang magandang hapon po sa inyo aking mga mi at mga lods dyan. Sa video nga pala na to, ayan, nakikita niyo po ang aming mahal na alagang si Chubby. Nakakatulog na sa sobrang sarap ng kanyang nararamdaman pagkat tinatanggalan namin siya ng kuto. Pasintabi po sa aking mga karils, mga kaibigan na kumakain po sa mga oras na ito. At hindi po lingid sa ating lahat na tuwing panahon ng tag-init ay talaga namang ang ating mga alaga ay nagkakaroon ng mga kuto. Kaya ayan, binilihan ko po si Chubby ng shampoo na talaga namang subok ko na na nakakaalis talaga ng kanyang kuto. Bukod po doon ay malambot sa balahibo at mabango at siguradong naaalis naman po talaga yung mga kuto, lalo na yung mga malalaki. So ito bilang tulong dahil hindi naman agad-agad mawawala yung lahat, kaya ayan, sinachani na lang po namin. Hayan yun lamang po ang aking gusto sa inyong ipabatid mga mi, mga lods. Mag-ingat po kayong lahat. Thank you for watching po sa aking video. Bye-bye!